At dinuguan. Siyam. Pero yung sa babaeng dalawa. Ay, sa babae naman dalawa hindi naman nakita. Bago
Ito ang flooring. Kulay peach.
kan, saan galing yun?
Ito naman ang dingding. Pinintahan na namin. Ang dingding ay hindi naman natin pwedeng itaas. So, pintura na ang napalagay.
Ay, ito, maganda naman yun.
Yan, loob yan, ha?
Kahit na mo yung kanan kahit.
Ayan.
Ala,
Ah.
Wala, walang hinom.
Para maganda, ikukunan natin si Marisa na natae para magandang dating.
dali! Wala.
Marisa, pasok sa loob at kukunan ka na habang natae.
Ilabas ang puwet.
Puta na. Ang atitisin na lamang.
O kaya yung takya.
Aba, hindi ba na aking kubita yan?
Di laging natae di yan ang ate.
<laughs>
Ay, kahit ba naman?
Naihi na. Ba, palaging naihi di.
Ayan.
Ba, naligaw.
Babae, na.
Ano kayo?
Pakita mo, yun, nakaputol na ginawa
Ito ang
Ah, magdadala mga yan kuha.
palutuan. Aba, i-video-video rin na niyo, are.
are.
At baka sabihin ni George, eh, hindi.
Kuha.
Oh, ito naman yung yero na ginawa ni Lito.
Sino kasamang Wala man daw kasama?
Ito ang bubong. Yan.
20.
Ang bubong.
Kuya Raquel, ari pa, oh, may kurtina na yan.
Ayan.
Maganda ang
Oh.
Dinadala din na sila na sa puno.
Ayan. Ito ang labas. Ayan.
Ay, hinog naman, naman sa plastic.
Ito ang likod.
Eh, pagpagamit.
Yan.
Ayan, lutuan.
Ayan, lutuan. Yan. Yan ang lutuan, yung tungko, pinakatungko.
Ay, may kurtina pa yan, Kuya Raquel, ha?
Parang dirty kitchen.
May kurtina pa yan, ha?
Ayan.
May kurtina pa yan, Kuya Raquel.
Ha?
Kulay dilaw.
Ayan.
Kulay dilaw ang kurtina ko yan.
Maganda na yung ito sa sampung balon.
Ganda may luluto.
Oo, nagbukas na.
Ayun, pumasok na si Telma sa loob. Sasabihin na George, ano kaya yun? Aba, hindi pa naalis yun. At yun ipampatong pa doon. Sabing wala nga.
Maliit kasi kahit maliit!
Oo, oh, lagi lang doon ang damit. Ah, pati tuko, nagluluto. Ang niluluto, doon sila. Saka itlog. Ay, Telma, pahinga ko papaya.
Ano, bilay, di ba?
Ikaw pa, papaya. Papaya ka.
Hindi palakihin.
Ayan.
Ang papaya na yan.
Galing ko anyam. Galing San Juan. Dadali saging, isang piling, isang ganun pa saging.
Ang galing?
Sino may dala? Yan, ay Ate Milita mo, nagpapaganda pa.
Yang sumaya yung diyan.
O, tawan-tawa. O, tama. Ah.
Naghahakot ng saging.
Ayan.
<laughs> Ano yan niya?
Kumuha ng saging.
Oo.
Ayan.
Yung may dala noon.
Ba si Danila.
Yan naman ang
Iba sa kalaka. Ay, kamali, San Juan.
Palaka. San Juan.
Sino mo magagaling nga doon?
Ari ang maganda. Mila, ari ay maganda. Mila, pagkakain mo, lalagay mo nga sa konti. Dala lang ako ate. Bubong puti. Ari na may aking balig na ari eh, akin na nung Christmas tree! Eh, tinatinag ibog! Di ba, pakita namin sa uwan. Christmas tree pa daw.
Kaya iba natulog. Oo.
Then, ang Christmas tree.
Kaya magkakalaro hilahin ng mga yun daw. Sino may balingoy?
Diba, sa grupo naman napapunta ang balik.
May ako na tagat
Ah.
Hi!
ako ng
Are, are, are. Are ang pinatatabsan mong halaman.
halaman.
Kasi kaya inakain na daw.
Natabas na yan, ha? Yan. Are yung sa may
Kain na. Ba't natulog na?
Ate Christy eh.
Ay, di natulog na. Hindi ka tutulog na hindi pa nakain.
Eh,
Kaya tinatanong ko sa iyo kung nakain na. Ay, sagot eh, iba.
huwag na tayo magsa. Tinatanong ko kung kumain na si Kalay.
Ay, na naman yung sumagot.
Ang sagot, ala, ang sagot ay iba.
Oo nga ba?
Yan, natabsan na.
Tulog na siya. Ay kung kumain na nga.
Kukunan natin si Doris sa mga.
Ayun ka na may kakain kung...
Yan.
Ah!
Yan, si Doris, yan, naglalaba. <laughs> Ay, hiyang-hiya at naglalaba ang iyong anak sa kasal. <laughs> Ah, masipag na bata.
Mo kubeta, may tiles na o may pista. Ako makikita niyo, hindi maganda.
Ano kaya iyon? Ay, narito pa naman
Ay. Ay, nag-dating.
Pinutol na ni Pero kayo. Ano mo, sa kayo kan? Mga nag-ate papaya.
Hmm.
Ay, hindi. Mangga na kayo. Mangga na kayo pakita na.
Ito naman ang likod ng mga papaya. Yan, oh. Ang daming bunga.
Ba? Miracle, sabihin ninyo, gagawa pa ng patungan ang tab sa labas.
Awa ng Diyos. Yan. Aring papaya na ari, awa ng Diyos, yung malalaking bunga na pagnakaw na.
Nakaw na.
Nakaw na ang bunga.
Ah, nakaw na. Nanakaw lang yung ang papayahan.
Ah.
Yan, si Sugar, awa ng Diyos.
Buhay pa.
Ay, awa ng Diyos ay buhay pa. Puro na dos-dos. <laughs> Ang maganda naman hitsura, no?
Maganda rin pa yata naman sa kwan eh.
Maganda naman sa picture ah. Hindi naman masama.
Sugar!
Tingnan mo. Oh, bulag na lang, bingi pa.
Sige. Bulag na, bigi pa.
Oh.
Pero naman nakakakumpara, nakakaamoy pa rin naman ng.